Yon, umaga-umaga mga Y V M yan. At may event tayo sa Robinson at kinuha na nila Boss Renan yung band equipment sa atin. Nandiyan namin sa Robinson. Kailangan makapagpasok kami ng gamit ng six A M. Pero ayan, dumating mga nasa five na siguro kami yan. Nandiyan dyan. So ayan, syempre nakapagpasok na kami kahit uh, hindi kayo magkasabay ng pasok ni Boss Renan kasi medyo nauna nga kami ng konti. At saka, pero okay lang naman. Taganap ako ng eight A M. At yan, parang sarado yata yan. Parang hinahanap yung pera. Parang ganun, hama na. Tsaka yan, syempre, pagpasok natin, wala pang mga tao dyan. Syempre, wala naman talagang tao pa dahil nga kami lang ang nauna at ito yung kasama natin. Pinaka-poging-poging Con-Con, yung isang kasama ni Vince na kabanda niya. Napakatangkad niyan, six-footer yung bata niyan. Parang seventeen years old lang pero napakatangkad. Napakadami nagpa-picture dyan kanina, kala artista, no, ng toko. Napakaganda lalaki talaga niyan. Yan. Hindi ko lang alam kung ngayon, basta yung matangkad na yun, yung naka-black. Napaka-solid yan si Concon. Kabanda ni yan yan. Tsaka sabi ko, habang wala pa kami ginagawa, uh, linisin muna namin dahil nga naalikabukan. Pero yan, siguro talagang kailangan ng paggawa ng tour case yan. Dahil nga, dahil nga yun nga, napakaalikabok dito sa bahay. Kaya ayun, pag-ipunan natin. Pagkasatap namin, pumunta ako dyan sa truck na naman at dyan ako nagtulog-tulugan. Nagtulog-tulog muna tayo dyan dahil nga uh, mahaba-haba yung oras. One pa naman yung start. At saka yan, uh, dumating din si Mami at si Jeff dahil nga may bibilin silang, uh, ano tawag dun? Oven. Ayun. Dahil nga ang mami namin ay nag-aaral-aral mag bake-bake ng kung ano-ano. Kaya ayan. Oh, di, eh, dumiskarte siya ng pambili niya. Di yan. Nakabili nga siya at binalikan na dalawang beses na. Kaya tinatanong ni Jeffrey kung umiikot nyo kung mabilis daw matuyo yung damit dyan. Tsaka yan, siyempre si Mami, kinakalkula na yung kanyang babayaran. At tsaka siyempre ito, tiningnan ko na, tiningnan ko na kung marami pang tao doon. At siya na, nag-uumpisa na halos yan. Napaka-solid nga pala ni Boss R J ng R J Events Pro ni Boss Renan. So maraming maraming salamat sa pagkuha nyo sa amin. Sana sa mga tropa rin natin na mga nangangailangan ng sound and light dyan, pag, pag L E D wall, lalo na sa L E D wall, kontakin nyo lang po ang uh, R J Pro Events. Yan. Napaka-solid niya, napaka uh, madali kausap yan sila boss. Nakita nyo naman yung setup nila, napakaganda. Uh, kinuha lang nila sa atin band equipments. Ayun, sa mga tropa rin natin at sa mga kapwa natin may sound and lights na nangangailangan ng band equipments, pag kailangan nyo, uh, pag-usapan natin. At syempre, um, presyong uh, kapwa ka-sounds lang natin. Napaka-solid din mga ng guest band dyan. No? May, ang guest band dyan sila sila um, sa sila Raven at saka si isa ni Del Sempin at saka yung uh, papangalan to si Joshua, tsaka yung drummer din nila paring Eric. Tsaka ito syempre napaka, napakasipag ni Vince. Siya lang halos ang kumikilos dyan. Nag-a-assist sa mga bandang tumutugtog. Napakadaming estudyante dyan. Nakita ko pa yung dati namin kay church dyan na si Kuya Jeff. Makikita niyo yun sa bandang huli. At saka ito nga, dumating na kami dyan nila mami at sabi niya, sige, na nagpakain muna ng konti, ng libre muna ang mami ng mga machichibog namin. At saka ito, binidyo-video ko muna dahil ka-start lang din ng mga yan. At uh, yun nga, napaka-solid din ng mga banda tumugtog. Talagang anim na piraso pero napakagagaling. Napakagagaling ng mga bata na to. Maraming batang musicians talaga na uusbong. At saka ito na nga, siyempre puputrip muna kami dahil nga isang mabilisan lang yan. Dahil nga ang mami namin eh masayang masaya sa nabili na nabili niya na yung hilig niya. Eh siyempre masaya rin kami na masaya siya sa binili niya. Tsaka pera niya naman yun. Kaya okay lang. Tsaka yun nga, siyempre balik tayo. Binidyo-videohan ko ulit yung mga kaganapan dyan. At saka ito nga, oh, nag-ikot-ikot kami at pareho kami nangangailangan ng tumbler niyan. O di, oh, nagkanya-kanya kami tumbler. Pero yung sa akin binili ko, yung, anong pangalan nun? Aqua Plus. Kasi nga yung isang Aqua Plus ko nawala. Na iwanan dun sa parang event. Hindi na itabi ng mga kasama ko. Kaya yan. Tsaka ito syempre shoutout kay Joms at tsaka kay Alvin. Nakita rin namin yan. Diyan sila kasi nagtatrabaho sa Robinson Malolos. At tsaka syempre ito, syempre babayad-bayad din muna tayo pag may time. Pinagbayad muna ni Mami yung mga ilang grocery nila at yan. Kaya rin sila nagpuntahan dyan para meron silang paglalagakan ng mga binili nila at ako maghahatid sa kanila mamaya pag uwi ko dyan sa event naman na yan. At saka syempre, ito na yung mga guest ba natin. Napakasosolid niyan. Sila Joshua nga, tsaka yung iba. At saka ito si Vince, napaka mabusisi niyan. Lahat talaga gusto niyan. Masatisfied yung mga banda tumutugtog na maibigay yung talagang talagang maramdaman ng, ba- ng mga banda yung nasa monitor, yung ganito, ganyan. Kaya okay din, okay din yung bata na yan. Solid din kay Vince. Sa mga tropa natin sound system na kailangan ng makakatuwang, yan. Kontakin nyo lang si Vince Rapoy, napaka solid niyan. At saka, yun, ito, siyempre, solid din yung tugtugan nila. Sana mapakinggan nyo.
Yun, at saka syempre, uh, mga solid na mga taga-Pulilan yung mga mga judge dyan. At uh, napaka-solid, napakadaming tao. At saka nakita mo si Vince. Pag wala nang gagawin, dyan natutulog sila nung kasama niya doon sa ilalim. Napakalamig daw dyan sa ilalim, kaya solid na solid. Nasa third floor ako niyan. Sinum ko lang yan, kaya ganyan parang blurred. Tsaka yan nga, yung mga nanalo, eh, ina-awardan na, isang mabilis na lang naman yan. Tsaka yun, congrats nga pala sa mga nanalo. Syempre, alam natin na masarap sa pakiramdam yung mga ganyan, lalo na yung mga college uh, na ganyan na mga nananalo, yung sama-sama kayong group, grupo nyo. Ayan, nakikita nyo naman yung saya nila. Oh. Talagang, syempre, ano nila yan, pride nila yan na nanalo sila. Tsaka meron mga prize yan, parang mga fifty percent off sa tuition. Yan. Tsaka nakikita ko na si Kuya Jeff, ayun yung naka-blue na, na medyo mataba-taba ng konti. Yan, si Kuya Jeff, Jefferson Aguilos yan. Uh, yung kapatid niya na isa sa pinaka, pinaka um, uutangan ko ng loob sa pagiging musikero ko. Yan si Kuya Jeff. Yan. Si Kuya Jex. Ah, Kuya Jex. Yun, muli maraming maraming salamat sa R J Pro, R J Event Pro. Yan, kay Boss Renan. Maraming maraming salamat, boss.